Kinilala ng Department of Social Welfare and Development Field Office two ang mahalagang papel ng media sa Gawad Pahayag Pia sa Salamat.
Layunin ng aktibidad na bigyang pugay ang mga ahensya ng pamahalaan, lokal na media at community correspondents na katuwang ng P I A sa pagbabahagi ng mahahalagang impormasyon lalo na sa panahon ng sakuna o emergency. Pinarangalan ng D S W D F O two sa pangunguna ni Regional Director Lucia Suyu-Alan para sa kanilang walang sawang serbisyo at mahalagang ambag sa pagbibigay ng impormasyon tungkol sa disaster response efforts ng pamahalaan. Pinasalamatan naman ni Director Alan sa kanyang talumpati ang media sa kanilang suporta sa mga programa ng ahensya. Dumalo naman sa programa sina P I A Regional Director Angely Mercado, P I A Assistant Regional Director Oliver Bakay, D S W D O I C D R M D Chief Mylene Ataban at mga kinatawan ng media mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon.
Para sa I F M News, ako si Idol Show Gagarin, Idol!